Yes, mga kab...
O yung isa yung kay Yemi.
Ayan, mga kamag-anak ko.
Pero hindi pwede magdasal.
Oo, hindi po. Ito yung flower na ibibigay namin sa aming papa.
Ah, here is your payong. Here's your payong.
Dapat si ate, natatakot na yan si ate kasi pamilya niya eh.
Puputulan ko lang yung
Pag sa iba
What?
kanyang ano, pina, masyadong mahaba.
yan, ang galing mag-drive yan.
What?
Nag-aral yan eh. Mahal-mahal ang binayad niya.
Baraw daw siya.
Ay, oo nga pala, ito yung kay Emil.
Manual pa. Tangina, ganun takbo, mayabang.
Yes.
Sabi ko, ina mo. Ayaw daw niya automatic kasi ang
Nak, isa lang na.
Hayaan mo na mamaya na.
dali lang. Try na daw niya.
Huwag ka sumabay!
Buhok mo naman. Doon na lang, bangin nilang doon na lang, be, doon.
O, tira mo, hirap nga na park ba nabungi pa eh.
Yan. Huwag mo igulo.
Hindi, marunong si Mark mag na may kotse na yan to.
Ayan, sa kanya yan. Patong nga tayo ka.
O, sige ma.
Parang ang taas ng mga ano nito.
Ha? Ang taas na yabot.
Awan ko ba?
Bawal ka pumersa.
May patong na.
Ako
Ikaw na.
Depende, te.
galit Dito tayo, dito.
Ang laki ni Papa. Ano, nabuhat niya yung Alam mo, parang dalawa
Ay na, daddy, daddy, oh.
Nak, dito ha.
sila. Dalawang tao.
Dito kayo banda.
Ang laki ni Papa. Di ba, Ma?
Ha?
Ang laki ni Papa, Ma.
Dito banda din, dito.
Ako na lang kaya, Ma. Kasi abot ko yan, eh.
Hindi na, mahina na.
Kaysa ganyan, mabalbog ka. Tin! Sumilong ka, Kat. Tulong, silong mo.
Okay.
Bawal magbuhat si Mama, tanga.
Alam, may suso! Ano ba yan?
Wala, ang galing.
Parking, mag-reverse. Pero lahat yan kaya niya.
Ayan. Mamaya na.
O, nataano lang siya, kinakabahan lang siya.
Akin na yung tsinelas ko!
<laughs> O, tara na, Ma.
Te, suso!
Suso nga nakadikit.
Akin na lang.
Hindi yan suso.
Ate Ten.
Suso yan, te!
Ten.
Ay, di yan suso!
Ten. Snail yan.
Snail yan.
Ten.
Ano na?
Akin na lang to.
Dari kang
Patingin nga.
Ten.
bigo, bari ng ganto, kapote ko ay aking anak na guwapo.
Baraw daw, Lucia.
Ayaw nga eh. Ito nga rin nababaro, ayaw eh.
Mo!
Ayaw niya.
Bumili ka ng ano, posporo.
Cat! Cat!
Hmm.
Walang dumadalaw dito.
Snail.
Oh. Wala talaga.
Sama na natin si Ate Vic, ma, sa ikot.
Oh.
Ng ano, te?
Posporo na.
What?
Posporo.
Maganda sana kung medyo malayo eh. Umiikot, lalo tapos oh,
Limang piso lang yan. Mga kapaksi, wala kaming
Eleven, eleven yun?
kung gusto mo ikot.
posporo. Limang piso lang yan. Nagpadagdag lang ako sa'yo. Yan, kasi parang wala kaming posporo.
Tinapay. Huwag biyaya.
Magasindi kami ng kandila. Kaya, pabili
Ay, na tayo, tita. Tayo, tita. Ano yun?
Ayaw nga ni Tete magpairam eh.
Oo, yan ang problema natin sa...
Dok, hirap tita. Ayaw niya.
Ay, baraw, tita.
Kumain eh.
Ka, ikaw nga maganyan sa akin, ka.
Hiram kita payong.
Gago, sakit na ng ganito ko. Hindi ko kaya.
Hiram kita payong.
baba mo muna yan.
Wala akong pakialam sa
Hawak mo.
Dito
O, dito lang,
payong.
tayo.
dito lang.
Diyan na.
Papayong tayo dito.
Huwag mo, huwag mo bibitawan kasi madudurog yan.
Hayaan mo na.
Ay, madudurog tang tatanggal yan sa ano.
Ayaw nga sige.
Lagay mo na doon, biyahan mo na yan.
Bakit di pa umalis si Mark Punte?
Lagay mo alam na.
Nagpapa, ano pa ng...
Sabi, ba't kaya ikaw, okay ka nga buhat, ayaw mo pa?
Kaya ko, kaya ko yun.
Oo, ngayon. Gusto ko lang, ikaw na. Ba't kinakabahan ka ba? Ako na magdadrive.
Hindi nga ako marunong mag-parking, di ba, ma?
Ay, anong problema mo?
Yan ang problema ko.
Pero marunong ka mag-drive.
Oo. Sandali lang yun.
Marunong mag-drive, marunong. May ganun talaga na mahina ano.
Talaga, tingnan mo, luwag pa ng parking niya, oh. Kasi ako, kung magmani,
Si Mark nga di marunong mag-angkas eh.
Na-stress ako sa kanya, bigla
Umuulan
kung ako manobra niyan,
magkakaroon
kaya kami magsisindi kami ng aming mga
wala, nasa gitna yung nakaparking.
Pero sinabi sa'yo nung dating
buksan namin yung grabe umuulan.
Hindi ako na, ako na mismo yun. Talagang hindi ko matansya yun.
Nagkataon naman na birthday ng asawa ko umuulan.
Kaya
Kaya mo yun, kaya
Kaya
mo yun.
kasi kotse, kung kotse ko yun, wala kang
ito na naman kami. Puro dala, may dala kami lahat ng payong mga
Oo.
isipin.
Ikaw yung pag-kotse ko yun,
kapaksiw. Andito
Pwede mo
nandun.
yung mga anak ko, andito
ibalibag yan eh. Sige.
Pag ano mo na, may kotse ka na, may sarili ka pang parking, wala ka na pakialam kahit saan
yung pagdasal ko, andito din yung mga apo ko. Kaya
Hindi kasi
nakapark.
salamat naman sa Panginoon
pag hindi sa
Mahirap
nakarating
Mahirap talaga
talaga parking.
din kami ng maayos dito sa uh, sa birthday ng aming papa.
Kahit sa lahat ng exam may pagkukuha ka ng ano, yun ang pinakababagsak ka.
Tapos, tapos yung pa-parkingan mo, sakto lang talaga sa kotse.
Oo, tas, tapos yung parking mo sa gitna pa, may dalawa pa sa unahan.
Ay na. Ano?
Tapos isa lang.
Hindi, mas mahirap kung may katabi kang dalawa, isa na lang, ikaw papasok doon.
Kaya nga, sa gitna ka pumasok.
Ay, hawakan mo nga, dito talaga ako masakit talaga ng ganito ko.
Luciana, it's raining.
Walang tawa ka talaga. Bababa talaga ako.
Akin na, ma. Saan yung post ko?
<laughs> Park na yung sasakyan.
Yung ano? Hawakan ko! Tapos ano, ano ibig sabihin nun?
Matt, saan tayo dito na lang?
No, ano siya?
Ayan, da, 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 alis, saan yung payong doon? Dapat dinala lahat.
Ma, ilang ano lang to, ma?
Ay, hindi, hindi ko naiikot sa amin.
Ma! Ma, Ma! Mama, lahat to?
O, apat, Mare, pwede.
Ali!
Apat.
Tatlo lang.
Ah, tatlo, hindi pares.
Wag.
Ay, iiwan mo yun doon kay Yem Yem yung isa.
Sabi mo, ah, bawal tatlo.
Bawal ang pares.
Bawal pala, pare.
Bawal apat, bawal dalawa.
Wala ko pa yung...
Pwede lima, pito. Pero pag ano,
Sige, dito na tayo.
Payungan niyo si Lucian niya.
Payong kayo, magpayong. Ayan mga, dito na kami, magdasal na kami sa papa namin.
Tagilid kami. Ang hirap no.
Bigyan na namin namin siya ng dasal para kahit paano.
Tara na.
Eh, maging masaya man lang itong
Lahat daw tayo tayo.
Oo, kasi walang makain kasi ang hirap na pag may bata.
aming papa. Dito na lang ako sa loob.
Kasi magpayong sila. Sige na, dito na.
Tuktok yung ulo, daddy.
Isang oras pa naman tayo.
Yeah.
Kapag agad.
Walang.
Kaya nga, chichat ko si Papa niya.
Dali na.
Tara, doon tayo.
Lee, heram kami payong Tita Casey.
Maraming payong doon sa ano.
Ito na lahat, ma.
Hindi, dalawa-dalawa sa isang payong, ma.
Iikot mo daw si Mama, be.
Anong ikot?
Iikot daw tayo.
Ay, wag na.
Dito na, dito.
Nahihirapan mo dapat madaling araw para sakto lang yung hirap.
oo, yung wala gaano ano.
Kasabay.
Paano kung marunong? Yun nga maganda.
Yan, tabi niya yung park mo yan.
Kalapad mo nakatama.
Tabi niya.
Hindi.
Tapos may space
Nakadikit yun sa ano.
Dito na kay maulan, oh.
Pag ganun yung ano eh.
May dala bang?
Kaya mo yan? Sorry pa, bebe.
Oh, sige na.
Ha?
Kaya mo yan.
Depende. Siyempre, pag bumilis na yung takbo, iba na rin yung ano.
Sige na, sige na.
May kalaban.
Dito na.
Huwag na may kalaban.
Ng Ama, ng Anak, ng Diyos, ng Espiritu Santo. Amen.
Oo nga, hindi ko nga alam kung kunin yun na yun.
Andiyan sa kasi ah. Tingnan mo. Kaya mo, kasi siya. Andiyan na eh.
Lakad ka din.
Diyan mo lang, diyan mo.
Panginoon,
Doon yung plate number, plate number.
Ano magbabasa ka?
Parang two yun, two.
bilang kasalanan ko,
Bakit?
Hirap nga yung ano ko.
Amen.
buksan mo, Panginoon.
Bira mo muna, Ten.
Ayaw niya talaga.
Buksan mo, Panginoon ko, ang aming mga labi at patulungan ang aming mga gawa.
Talaga tama na.
At pakalinawan sa mga walang kapakanan mahalay at ito mga kaluluwa natin ang aming karapatang mataas ng aming puso na pinangkunam namin upang ito ang kamahal-mahalan mong pinagdaan ng hirap at kamatayan sa ipinagpapalipalipay nila balita ng iyong mga ninuno.
Halika na. Ay, para sa iyo. Isa. No, no, no. Nagdadasal.
At maging dapat kami dinggin sa harapan ng hindi mapinsalang kapangyarihan na nabuhay at maghari magpa sa walang hanggan siya nawa.
Hawakan mo nga siya.
Siya nawa.
Ten, pera mo na saglit dito.
Sumasampalataya ako sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat bumubuo ng langit at lupa.
Ten, saglit lang. Sige.
Sumasampalataya naman ako kay Kristo.
Joke lang.
Isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat nagkatawang tao sa lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria Virgen.
Para sabihin.
Pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, nilibing, nanaog sa pinaroroonan ng mga yumao na may tatlong araw na buhay na mag-uli.
Abra, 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 abra.
Umakyat sa langit, nakaupo sa kanan ng Diyos, ang Ama makapangyarihan sa lahat,
Ah, seven.
sa mga tao.
Seven, one, two, seven. Seven, two.
Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na Simbahang Katolika, sa
Abra,
Diba, one, one, two, three, four, five, six, seven.
kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli, ng namatay na tao at sa buhay na walang hanggan.
one, two, four, six, seven, eight.
Amen.
Amen.
two, four, one, two, four, six, eight, one, zero.
Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin mo dito sa lupa maging sa langit.
Sabado, Linggo walang coding.
Bigyan mo po kami ng aming kakanin sa araw-araw.
Sabado,
Patawarin mo po kami sa aming mga sala para ng pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa masama.
Wala din nagkapera din yan.
Amen.
Aba Ginoong Maria, na puno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasa, bukod ka nagpala sa babaeng lahat, nagpala anak na si Jesus.
Wala may candy stick.
Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay.
Aba, Ginoong Maria, na puno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa, bukod ka nagpala sa babaeng lahat,
Amen.
Walang lollipop, bibi.
nagpala anak na si Jesus.
Oh.
Wala na.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay.
Ito na B J yan.
Amen.
Aba, Ginoong Maria, na puno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa, bukod ka nagpala sa babaeng lahat, nagpala anak na si Jesus.
Ito.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay.
Go, lollipop daw.
Lollipop ang
Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Diyos Espiritu Santo, kapara na sa unang-una ngayon magpakailan, magpa sa walang hanggan, siya
Ano na lang ko? Ito candy oh.
Siya
May candy
nawa.
nawa.
dito kay Coco.
Jesus ko, patawarin mo ang mga sala, ligtas mo kami sa apoy ng
Wala na. Hindi ko
Kasi
impyerno ng mga kaluluwa sa purgatorio.
Lollipop.
Nasaan na yung
Meron na siya.
Lalong-lalo nangangailangan ng iyong
lollipop mo ko?
Kaya,
tulong at awa katong sa
Ano kay Tenten?
ayaw mo na.
isang puso ni Jesus, iligtas mo kami, pagkalooban mo ng kapayapaan ng buong daigdig.
Oh, it's broken already.
Lalong-lalo na ang bansang Pilipinas at pagkaloob mo mga taong makasalanan, turuan landas patungo sa iyo.
Gusto niya doon sa mga baby para kaya niya.
O aming ina Carmelita, banal mapagpala na puso ng Diyos, ipagdasal.
Dito ka na.
Atin po pagnilay-nilayin ang limang mistero ng tuwa para po sa kaluluwa ng aming kapatid na si Nelson Bastos, mahal Panginoon. Patawarin niyo po siya sa kanyang mga nagawang mga pagkukulang, mga pagkakasala nung siya ay nabubuhay pa.
Akin na, na. Na, pahinga mo muna siya.
Ang unang mistero ng tuwa, ang pagkatawang tao ng anak ng Diyos. Iba mo, Jesus ko, lingapin mo ng mata mo, maamo ang kaluluwa ni Nelson Bastos na nabinyagan ng itanim dahil sa kanya nagpakasakit at namatay sa krus. Siya nawa.
Siya nawa.
Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugo ng Diyos, ng mga Sa alamanan.
Kaawaan niyo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Alang-alang sa tampal na tinanggap mo iyong kagalang-galang na mukha.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Alang-alang sa masapit na hampas na iyong tiniis.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Alang-alang sa koronang tinik na pinutong sa kasanto-santusan mong ulo.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Alang-alang sa paglakad mo sa lansangan ng kapayong panuntusan ng kababaw.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Alang-alang sa kasanto-santusan ng Sa Veronica.
Good life. Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Alang-alang sa damit mo na natubig ng dugo na tinik na pinupulot sa iyong katawan ng palasan.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Alang-alang sa kasanto-santusan ng katawan na nakapako sa krus.
Good life.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
This?
Jesus ko alang-alang sa kasanto-santusan katawan na pinapan mga pako pinagdalita mo masakit.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Alang-alang sa tagiliran mo nabuksan sa saksak ng isang matalim na sibat at tinuka ng dugo at tubig.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Pinagtatagubili namin sa Panginoon mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na ang kaluluwa ng aming kapatid na si Nelson Ostos na sa pagpanaw dito sa mundo mangyari patawad sa kanya walang mapapos ang awa sa mga kasalanang nagawa at mabuhay sa iyo magpa sa walang hanggan.
Siya nawa.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para man sa langit.
Bigyan mo po kami ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para na nagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba Ginoong Maria, napuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay nasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Requiem aeternam dona eis Domine, lux perpetua lucet. Amen.
Amen.
Ave Maria, Purisima, sin pecado concebida. Ikalawang misteryo ng tuwa ang pagdalaw ng ating Inang Birhen Maria kay Santa Isabel. Lubang maaway ni doon nga tayo umupo tayo na. Lubang maaway ni Jesus, kalingapin mo mga mata mo maamo. Upo ako tayo. Amo ang kaluluwa ni Nelson Ostos na nabinyagan namatay na dahil sa kanya nagpakasakit at namatay sa krus.
Nelson Ostos.
Siya nawa.
Siya nawa.
Jesus ko alang-alang sa
Dalawa yan.
sa manalangin ka sa alamanan.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko alang-alang sa
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Alang-alang sa masakit na hampas na iyong tiniis.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko alang-alang sa koronang tinik na pinutong sa kasanto-santusan mong ulo.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Alang-alang sa paglakad mo sa lansangan ng kapaitan ng kababaw.
No more.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko alang-alang sa kasanto-santusan mong mukha na Ito sa lugar kong
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko alang-alang sa lamig ng matibok na dugo na biglang pinapanis sa krus, iyong
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko alang-alang sa kasanto-santusang
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko alang-alang sa kasanto-santusang at kamay na pinakuha ng mga pako pinagdalit lamang masakit.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko alang-alang sa tagilirang mong nabuksan sa saksak ng isang matalim na sugat at
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Pinagtatagubili namin sa piling mga kaluluwa sa purgatorio, lalo-lalo na ang kaluluwa ng aming kapatid na si Nelson Ostos, na sa pagpanaw dito sa mundo ay patawad sa kanya ang mga kasalanan
Siya nawa.
Ama namin sumasalangit ka,
Santa Maria, Ina, Ina ng Diyos, ay bigyan mo kami ng aming araw at patawarin po kami sa aming mga sala, para na pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin.
kakanin sa araw-araw
At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Maria, na puno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo, pinagpala sa babae lahat ng
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Requiem aeternam dona eis Domine.
Amen.
Tatlong misteryo ng awa, ang pagsasila sa Ibang mga Jesus ko na
Siya nawa.
Jesus ko, sa masaganang dugo ng ipinawis ang manalangin ka sa alang
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko alang-alang sa tangkad
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko alang-alang sa masakit ng
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko alang-alang sa kawalang
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko alang-alang sa paglakad ni
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Painom nga muna ng tubig.
Ba't sumama pakiramdam mo sa'yo?
Parang pinasukan ako.
Naka lang.
No, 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 yeah.
Eh, huwag magbastatin. Dito kayo kayo paulan.
Ay, may trangkaso pala kasi si Ate Vic mo. Tandaan mo.
Ilang taon na? Nahilo ka ba? Wala na pala eh. Binata na.
Para daw lalata
Ha?
Pwede na.
Paalam tayo mo.
Kaya mo pa, te. Kaya mo naman, te.
Alis na kami.
Kaya pala nagpopo.
Happy birthday.
Bye-bye na.
Hello pa, happy birthday.
Cut.
Yung akin nakalive lang naman yun.
Picture na lang tayo sandali. Dali na kayo dito na.
Babay mo da.
Huwag na si Ate Beth, huwag mo na patayin, ma'am.
Hindi, hindi na. Yung flower na lang natin, bigay na lang ito kay Papa.
Yung finish.
Okay.
Yung isa.
Wala ba kayong bilis dyan?
Hindi na, uwi na tayo.
Wala.
Di ba tayo na?
Hindi kami nagkaganyan si Be.
Sila.
Dito. Ay, sa
Di ba tayo na?
Kaya ka na ano?
Ah!
Kaya mo?
Ano kaya mo?
Ka, ano na lang akin?
What? Four hundred.
Ka, ano na lang?
Nahilo ka ba, si Be?
Ako.
Ano?
Mama.
Okay na to, te? Patayin ko na.
Pag ano mo na lang.
Oo, okay na yan. Bakit hindi?
Ah!
Kaya mo lumakad, Bebe? Okay lang yun ako kasi lalo kang mahihilo mo.
Kinukurot mo ako.
Dami mo naman pinagpipit.
Uwi na.
Gusto ko ganyan.